Hi everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel and welcome back ulit dito sa ating garden. And for today's video, ang isi-share ko naman sa inyo ay itong ating philodendron na Prince of Orange. Itong ating philodendron na Prince of Orange ay, kung tandaan nyo dito sa ating garden, nakalagay ito doon sa talagang natatamaan siya ng matinding sikat ng araw. So yan guys yung ating philodendron na Prince of Orange. Dito nga sa area na ito ay talagang sobrang init. Sobrang lantad siya sa initan. Kaya naman kung mapapansin nyo, yung kulay ng dahon nito ay faded na or hindi na ganun katingkad ang pagka-orange nito. Magta-try ako na mag-insert ng video or picture ng ating philodendron na Prince of Orange nung ito ay hindi dito nakalagay sa area na to. And yan ang ating itatry na ibalik yung kanyang ganda and yung dating yabong nitong ating philodendron na Prince of Orange. And flex ko lang sa inyo guys itong ating philodendron na Gloriosum. Look kung gaano kalaki ang dahon niya. Ito pala. Ito yung isa. Yan. Kung gaano kalaki ang dahon niyan. Mahigit isang mukha ko ito guys. Parang dalawang mukha ko pa yan. Yan oh. Yan. Tapos ang luang niyan ay ganyan. And lalo na itong nasa baba niya. Look. Kung gaano kahaba. And sobrang ganda. Sobrang ganda ng kulay ng dahon nitong ating Gloriosum. Yan. I-finilex ko na din sa inyo kasi napatabi na tayo dito. Sobrang laki nito guys. Sobrang tuwang-tuwa ako nung makita ko itong ating philodendron na Gloriosum. Look. Visible na visible yung white na vein niya dyan sa gitna. And parang kumikinang pa kung tutuusin yung dahon nito, yung pagka-green. Medyo light pa nga yan eh. Light pa yan kasi kung kita nyo yung nasa ibabaw niyan, sunog yung dahon niya. Nasusunog kasi yun nga, sobrang init dito sa area na ito. Pero look, kung gaano kalaki. Yan. Dalawa and then ang lapad niya. Yun oh. Halos dalawang dangkal na din. Isa't kalahating dangkal na din. Ang ganda. Ang ganda ng ating philodendron na Gloriosum. Pero yon, mabalik tayo dito sa ating philodendron na Prince of Orange. Yan guys ang ating ipopropagate para mapabalik natin ang ganda nitong ating philodendron na Prince of Orange.
So ito guys yung ating philodendron na Prince of Orange. And kung mapapansin nyo ay ang dami niyang damo.
Yan, mga damo-damo dito. Na-invade na talaga ito ng damo. And alam nyo naman po na halos lahat nga ng aking plants ay talagang napabayaan ko. Ano po? So ngayon, ito ay ibabalik natin yung ganda nito sa pamamagitan ng pagpo-propagate natin. And ang una nating gagawin, tatanggalin natin itong mga damo-damo dyan and saka natin siya itatap cut kapag natanggalan na natin itong mga damo-damo dito sa gilid niya. So tanggalin na muna natin ang damo-damo. Yan. Ito ay nung bagong-bagong lagay ko doon sa area na pinagkuhanan natin ay sobrang ganda pa na itong ating philodendron na Prince of Orange. And ito din kasi, kung tanda nyo, lagi kong ulit-ulit, itong philodendron na Prince of Orange ay isa talaga ito sa favorite na aking philodendron. Isa to sa favorite ko na varieties ng philodendron. Yan oh, kinabagan na siya ng baging. And yan. Ang natira na lang niya na dahon ay isa, dalawa, tatlo, <laughs> apat, lilima na guys. And look, talagang faded yung kulay niya. Faded. Ito, ang ganda kasi nito. Once na yung bagong sulpot niya dyan sa gitna ay bago pa lang, eh sobrang vibrant or sobrang ganda ng pagka-orange nitong ating philodendron na Prince of Orange. Ayan. So, after nating matanggalan siya ng damo, ay itatap cut naman natin siya dito sa area na to. Yan. Itatap cut natin dito siya, dito sa area na to. And yung tinap cut natin ay dito natin ibabalik sa old niya na pot. Ito, actually, ito ay timba na itim. Ito ang kalimitan kong ginagamit. Matibay to compare dun sa ibang paso natin. Mas matibay yung timba na black, yun ang inyong gamitin. Yan, itatap cut natin siya. And yung lower portion or yung lower cut or yung root cut ay dito naman natin ilalagay. Yan. Nag-ready ako dito ng medyo malaki to. Malaki siya. And yan. Kasi malaki na tong ano na to eh. Yan. So, dito naman natin ilalagay yung lower cut nitong ating philodendron. So, ang mangyayari, na-propagate na natin yung ating Prince of Orange, ay yayabong pa ulit itong ating top cut. So, umpisahan na natin na i-top cut. And ito, nag-ready tayo ng kutsilyo dito. Dito banda. Yan.
Naangat na pala siya guys. Look. Yan na lang palang itsura niya oh. Samantalang ito dati nung tanda ko na ating mailipat, nung bagong bili na ilang buwan sa atin, tapos inilipat natin sa mas malaki na pot, eh ang laki-laki ng mga ugat nito and sobrang rooted na itong ating Prince of Orange. Pero look, yan na lang pala yung tira sa ugat niya. So ika-cut na natin. Yan, kita niyo guys. So dito, cut natin siya. Medyo malaki na ang stem niya, kaya medyo mahirap nang i-cut. Baba ko kayo ng kaunti, hindi niyo pala masyadong kita. Yan. <laughs> Ang ganit. Tapos hindi ganun katalas yung ating kutsilyo. Ayan. So ito yung ating ilalagay dun sa maliit na paso. And then, ito naman yung ating dito. Ibabalik natin siya dito. Pero napansin ko, yung kanyang potting mix dito ay madaming guyam. Hindi ko alam bakit ngayong mga panahong ito ay talagang tagguyam. So madami siyang guyam. Papalitan natin ng potting mix itong ating nasa black na pot. Yan. Ibububo lang natin dito sa isang timba na malaki. And nga pala guys, yung aking mga old na soil mix, nilalagyan ko siya ng Dithane para matreat yung kanyang mga guyam, yung mga aphids na meron yung ating soil. Pero ito naman ay guyam lang. Guyam lang ang meron siya or langgam. Baka hindi alam ng iba kung ano yung guyam. Langgam. And nag-ready ako dito guys ng potting mix. Ang potting mix natin dito, look. Ito oh. Ito ay bulok na ipa. Yan. Rice hull. Bulok na rice hull. And then, dito naman sa portion na to, ibababa ko kayo, ang dumi ng kamay ko. Yan. Dito sa portion na to naman, ito namang anong to is carbonized rice hull or yung sunog naman natin na ipa. And meron tayo dito, medyo napahalo na, itong ating mga garden soil. Yan, garden soil ito na kung mapapansin nyo ay may mga puti-puti dyan, yun ay pumice. Kasi ito yung mga old natin na soil mix na hinaluan, na tinirit na natin, nilagyan natin ng Dithane. Yun. Yun. So, paghahalu-haluin lang natin ito. Dito nga ako sa kabila. Bababa ko kayo. Paghahalu-haluin lang natin to. Yan.
Hindi ko pa minix para mapakita ko sa inyo. Yan. Maganda gamitin yung talagang bulok na ipa na kaysa dun sa bago pa lang na rice hull. So, mix lang natin. Buti na lang guys at may stock pa tayo na tawag dito, yung mga sunog na ipa, rice hull. Yan, buti na lang may stock tayo. And dito kasi sa amin, ang hirap na uling makahanap or makakita na available yung mga rice hull. So, yan. Kasi madalang na or dumalang na <laughs> yung nagbebenta ngayon ng mga soil mix or yung kagaya nga ng mga bulok na ipa, tsaka itong ating carbonized rice hull, dumalang na. Ganon din kasi ang mga plants, dumalang na din ang seller ng ating plants. Kung itatanong nyo naman nga pala yung ating combination or yung ratio ng ating soil mix dito, 1:1:1. So kung halimbawa guys ay isang ganito na rice hull, isang ganito na carbonized rice hull, at isa din ganito na garden soil. So after natin siyang ma-mix, mix na siya na equally, ay unahin natin itong ating root cap. May ibon. May mga ibon na naglalaro malapit dito sa atin. Kaya makakarinig kayo ng mga huni-huni. Yan. So, ilagay lang natin dito. Iuutlaw lang natin to ng kaunti, yung stem niya. Iuutlaw lang natin. Yun. Huwag nyo siyang masyadong ilulubog. Yan. And then, press nyo lang. Ang ganda ng ating soil mix, guys. Look. Sobrang gaan. Sobrang gaan and sobrang buhaghag. Yan.
Yun. Ito na yung ating root cut or lower cut. And then, next naman natin ay ito naman ating top cut. Yan. Kapag hindi kasi natin ginawa guys yung ganon, yung ating ipopropagate ito, <clears throat> excuse, ay hindi masyado natin mapapabalik yung ganda niya. Hindi. Kasi lutang na siya dun sa pinaka pot nito and then hindi naman natin matatabunan ng lupa. Hindi natin kayang tabunan ng lupa pa. So maganda na to na na-propagate na natin and then maglalash or maika nga ay magiging fresh ulit itong ating top cut. Magiging dalawa na yung plants natin. Ayan. Alam nyo guys, binibilisan ko na yung <laughs> pag-vlog ngayon. Kasi may maingay tayo sa background. Meron ditong may ginagawa sa malapit sa amin. Eh, ang ingay, ang pangit. Tinesting ko kanina na magpadiretso or magdire-diretso tayo ng pag-vlog. Pero ang pangit. May ginagawa kasi malapit dito. Pero ngayon naman yun, huni ng ibon ang napasabay. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon yun. Yan, at least huni naman ng ibon, di ba? Masarap-sarap pakinggan. Yun. Yan. Look. Yun ang ating Prince of Orange. Yan, guys. And ito ay doon na natin ibabalik sa gilid naman ng bahay natin. Hindi na doon sa may malapit sa ating pader. Kasi sobrang init doon. Hindi pa talaga ako makapagpalagay ng net. Wala pang budget, wala pang pagkakataon na ang malaki talagang dahilan ay wala pang budget na tawag dito, wala pa tayong budget para doon. So, dito muna sa medyo malilom na area or malilim na area, doon ko siya ilalagay. So, yun. Talagang paspas ang ating pag-vlog today. Siningit lang natin to.
And yan. Bibigyan ko kayo ng update. Yan. Bibigyan ko kayo ng update guys kung ano mangyayari dito sa ating na-propagate. Ito, expected natin may susuli dyan. And then ito, yung palabas niya na dahon or yung pabuka, pa-unfurl. Yan, dyan sa gitna. Hindi ko alam kung makikita. Yan. Yan, dyan sa gitnang yan. Ay sure ako or sana, sana, sana talaga. Orange na orange na yung mag-a-unfurl niya na dahon. So, yun muna guys ang laman ng video na to. Salamat po muli sa inyong pagsama dito sa aking channel at dito sa ating garden. Bye everyone! Ingat po kayo. Bye po!